Ang ikalawang paksa natin may kinalaman sa ginawang survey ng Social Weather Station sa Metro Manila.
Mm.
Napakataas, pinakamarami na nakaranas ng gutom ay sa Metro Manila. Ang Mindanao, bumaba eh.
Mm?
Metro Manila, nineteen percent.
Grabe, taas.
Oh, ay, kung yung figure siguro, aabutin ng milyon yan, ha?
Oo, kung tutuusin na nandito na yung pinakamataas na minimum wage.
Mm. Andito lahat.
Andito ang malalaking kumpanya, andito ang malakas ang takbo ng ekonomiya, di ba?
Oo. Tama, oo. Tama, oo.
And yet, nandito yung pinakamataas na antas ng kagutuman.
Eh. Oh, yun. Nandito lahat.
Napaka-ironic.
So, kumpleto.
Oo, di ba?
Pero alamin natin, paano ba <laughs> kumpleto tayo?
<laughs> Kompleto rekado.
Pero paalam, alamin natin, kasi ang D S W D, alam ko, may programa sila eh, yung walang gutom.
Oo, walang gutom. Food stamp program.
Oh, iyan.
Oo.
Nasa linya natin, uh, ASEC Irene Dumlao, Department of Social Welfare and Development. ASEC, magandang umaga. Welcome back sa Double Weng, sa Double B.
Good morning!
Magandang umaga, Weng and Weng. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Thank you.
Mangungumusta lang po kami sa takbo ng food, uh, food stamp program o yung walang gutom program po na pinangungunahan po ng D S W D.
Oo. Yan, na programa. Oo.
Gaano po ba kalawak ito, lalo na po dito sa Metro Manila? Kasi ang obserbo, sabi nga ni Ben, kunin natin D S W D, ano bang impact ng food stamp program na ito?
Mm.
Bakit hanggang ngayon malakas ang antas o mataas ang antas ng kagutuman sa Metro Manila? ASEC.
Ah, okay. Weng, unang-una, yung food stamp program ng D S W D, da-, may dalawang objectives yan. Una, bawasan yung bilang ng mga mahihirap na Pilipino na dumaranas ng involuntary hunger and malnutrition. Ikalawa, matulungan sila na magkatrabaho o bigyan sila ng kasanayan o kakayahan para maging mga um, kop-, um, ano, kapakinabang, no, na members ng kanilang, uh, community. Um, as explained, uh, previously, uh, ang ba-, ang bawat household o bawat beneficiary makakatanggap yan ng electronic benefit transfer card na naglalaman ng three thousand pesos worth of, uh, na food credits. And yan ay maaari nilang gamitin bilang pambili po ng mga pagkain mula sa mga D S W D accredited na pamilihan o tindahan gaya ng Kadiwa. Uh, of course, ang uh, objective nga ng programa, matulungan sila na mabigyan ng makakain upang, uh, kalaunan ay, uh, matulungan din nila, no, yung kanilang mga sarili na sila ay maghanap na ng kanilang sariling makakain. Now, yung mga beneficiaries ng, uh, food stamp program, natukoy yan mula dun sa isang milyong pinakamamahirap na, uh, sambahayan sa buong bansa. Batay na rin doon sa talaan ng, uh, D S W D listahanan. Uh, nakalap natin yan through, uh, using the food
Mm-hmm.
ASEC? Naku, naputol si ASEC.
Okay.
Oo. <laughs> Oo.
Uh, pinapaliwanag ni ASEC uh, yung uh, dalawang uh, pakay ng programa eh talagang bigyan ng ng bottom line talaga dapat bigyan ng ng uh, pangkabuhayan.
Mm. Yes, oo. Oo. At ang, ang yung nakikinabang po dyan ay yung mga nasa listahanan, poorest of the poor.
Oo. Mm. One million daw pala yun ang bilang.
Yes, oo.
Oo.
So hindi, hindi porket halimbawa meron ka ng four P's ay it's a pera ka sa food stamp program.
Mm. Butit butit nabanggit mo yung four piece na yan.
Yes, oo, correct.
Oo, partner. Mamaya tanungin natin yan.
Balik sa linya si Assistant Secretary Irene Dumlao.
ASEC?
Ma'am, maganda umaga po ulit.
Yes, Weng. At gaya, yan, gaya nung binabanggit ko, ano, um, yung food insecurity na two percent yung target ni Food Stamp Program na ma-address.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
Um, based on the pilot implementation, because the food stamp program is still on its pilot implementation,
Pilot.
Mm-hmm.
Mm.
yeah, nasa mahigit uh, two thousand three hundred yung ating household beneficiaries.
Mm-hmm.
one thousand two hundred ninety-eight of which ay mula po sa Tondo, Manila.
Mm.
Mm-hmm.
The rest ay galing sa San Mariano, Isabela, sa Dapa, Siargao, sa Garchitorena, Camarines Sur, and uh, sa Parang, Maguindanao.
Mm-hmm.
But this year, ang target po ng D S W D is to scale up its implementation to cover three hundred thousand household beneficiaries.
Opo.
Mm.
Would you agree doon sa lumabas na survey na Metro Manila, pinakamarami ho mga nakakaranas ho ng involuntary hunger?
Well, uh, of course, uh, ay batay doon sa uh, isinagawang survey, no, ng uh, S W S. But uh, siyempre, mag, um, we're not really the technical experts to discuss this, but I believe there are various indicators ano, that uh, result to uh, such findings.
Okay. Ma'am, do sa na, uh, pilot implementation pa rin tayo ng uh, food stamp program, ano yung uh, based sa pag-aaral po ninyo do sa pilot stage nito, naging effective ba siya do sa dalawang layunin na binanggit ninyo ng programa? Nagkaroon ba ng impact do sa buhay ng mga beneficiaries so far?
Okay. Well, of course, uh, since um, pilot implementation pa nga yung uh, food stamp program, um, we really could not ascertain pa the, the impact, no? Dahil hindi pa talaga tayo makapagbuo ng uh, a full study on uh, its implementation. But based on our monitoring and based na rin doon sa ating pakikipag-dialogo or other conversation with the beneficiaries, uh, particularly in Tondo, Manila, uh, nababanggit nila na napakalaking tulong uh, itong food stamp program sa uh, kanila pong uh, pam-, uh, pamumuhay, no? Dahil nakaka, uh, natuturuan, uh, this, this one, ito talaga na binabanggit ng mga partner beneficiaries, natutulungan sila o natuturuan sila to prepare nutritious meals for their children.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In addition to that, yeah, yun nga, na nalalaman nila yung go, grow, glow, no, ng mga pagkain na nararapat para sa uh, proper nutrition ng kanilang pamilya and of course ng kanilang anak.
Mm-hmm.
And in addition to that, nababanggit din nila na malaking bagay o malaking tulong yung three thousand uh, food credits na tatanggap nila buwan-buwan dahil yan ay uh, nakakatulong dun sa kanilang pagtawid araw-araw.
Mm-hmm. Ma'am, doon sa nabanggit nyo kanina, uh, this year, balak ninyo na itaas sa three hundred thousand beneficiaries ang makikinabang dito sa food stamp program. three hundred thousand individuals po ito or um, household?
These are household beneficiaries po.
Wow, so nationwide na po ito.
That's correct. Yan ang target natin for this year.
And hindi na siya magiging fa- pilot, ano pa lang, pilot stage o ilalarga na ba para sa mas malaki pong sakop ng programa?
But,
Tama. Uh, da, yun talaga ang target ng D S W D to scale up its implementation this year.
Mm-hmm.
mm.
Okay, so hindi na siya magtatapos na yung pilot stage nito, magiging officially larga na yung programang ito, mas malaki na, pati pondo.
Tama po iyan. Uh, uh, pati na yung pondo, no, na uh, para sa implementasyon ay, of course, uh, mag-i-increase na rin.
Mm. Pero, oh.
Pero wala pong balak, sorry, wala pong balak na itaas yung three thousand pesos na uh, pondo para sa bawat beneficiary, ASEC?
Ah, uh, hindi uh, yan po ang uh, nasa ano, nasa program design pa, nasa program design. Um, hindi pa po natin na pag-uusapan, no, yung pag-increase ng ng amount ng uh, na tinatanggap ng mga partner beneficiaries.
Mm-hmm.
Oo, pero target.
But we're looking at that, uh, Ma'am Weng, kasi uh, there are, I understand there are also proposed legislations that uh, aim to institutionalize uh, yung food stamp program.
Mm-hmm. Ah, parang gagawing four Ps, may batas na talagang gumagabay sa implementasyon nito.
Mm.
Tama po. Uh, and um, um, of course, in the consultations that uh, na isinasagawa ano po between D S W D and of course the the um, uh, the legislators, the, the, the authors of the proposed bills ay uh, tinitignan din ano yung uh, uh, number of beneficiaries, how to identify it, including the amount that
Opo.
Mm.
Mm-hmm.
they're supposed to receive.
Opo.
Pero bago nyo ilarga yan nationwide, uh, ASEC, uh, sabi nyo wala pang lumalabas o ano talaga yung uh, naging epekto ng pilot study.
Mm. Mm-mm.
Ano? Uh, paano mas, natin masabi na yan eh, ready na for nationwide kung hindi pa natin sure kung talagang epektibo ba?
Mm-hmm.
Biro nyo ha, malaki to ha. Kahit sabihin natin makakatulong pero malaki.
Yes. three hundred thousand
Uh, three thousand uh, per month. O yan, per month.
pesos. Yes.
At, uh, at ang uh, pagbibigay na yan ay ilang buwan ba yan? Uh, three thousand? Uh, isang taon o uh, ilang buwan lang?
Uh, yeah. Um, part of the, one of the components of the program, of course, is the monitoring and evaluation. In fact, there's an N P M O, there's an N P M O, N P M O that was already created. At kasama po iyon yung sinasagawa na M N E. And of course, uh, sa isinasagawa ng mga activities under that, doon natin po nakikita at yan ang magiging basehan din ng programa sa kanyang pag-scale up.
Mm.
Of course, a report will be uh, issued, no?
Mm.
May ilalabas naman po tayong uh, findings doon sa pilot implementation. At eh, of course, yan naman ay ibabahagi natin uh, eventually.
Mm. Pero yung pagbibigay ho ng three K per month uh, amount worth of food uh, uh, credits, yan ba'y uh, ilang buwan binibigay sa isang pamilya?
Uh, ito po ay buwan-buwan, Weng. Uh, buwan-buwan na
For
As long as tumatakbo yung program.
binibigay ito.
Tama po yan habang sila ay kasama o ka, miyembro noong uh, food stamp program.
Ayun. Pero ma'am,
At
Oo.
ganito.
babanggitin ko na rin, yes,
Mm, go ahead ma'am, go ahead po.
Opo, opo.
yes, babanggitin ko na rin, itong three thousand food credits na ito, natatanggap nila uh, kapa, uh, matapos nilang uh, mag-attend ng mga nutrition sessions.
Mm-hmm.
Mm, mm.
Dahil ito kasi ay may condition din, kinakailangan na dapat, oo, kailangan na dapat mag-attend kayo nitong uh, nutrition session.
Conditional. Mm-hmm.
Then after that, yung redemption period na na tinatawag natin. Pag sinabi mong redemption period, matatanggap mo na yung three thousand food credit
Mm-hmm.
Mm.
at maaari ka nang mag, mag-purchase uh, doon sa mga accredited na mga pamilihan.
Okay. Pero hang, hang, ilang taon uh, para maging uh, be, sakop po ng programa ang isang benepisyaryo? Katulad halimbawa ng four P seven years, di ba?
Four piece. Oo, oo.
Dito ba sa food stamp program, ano yung lifetime o meron din pong limit na ilang taon para may ibang makapasok din po sa programa?
Dapat gagraduate din.
Yeah, nung the original design po ng programa ay hanggang twenty twenty-seven po ito.
Mm-mm.
Mm.
Uh, pero nabanggit ko, ano, Weng, na there's a move nga po na institutionalize the program.
Opo.
So kapag po kasi meron talaga ng batas, uh, of course, uh, mag, magiging regular na, na, na programa
Mm, mm.
Yes.
Mm.
ng D S W D yung uh, food stamp program, kagaya nga po nung dun sa four Ps.
Yeah. So doon magtatakda halimbawa meron ng implementing rules and regulations kung sakaling maging batas po yan, eh doon magtatakda kung hanggang halimbawa limang taon lang nakapro- nakaprograma isang pamilya sa food stamp program para maipasok naman yung iba.
Oo.
Tama ka dyan, na Weng.
Mm.
Kagaya nga dun sa four Ps na nakalagay dun sa batas na uh, seven years sila, no, na
Yes. Mm.
Mm.
mananatili ang mga program beneficiaries. But nakalagay rin naman doon na maaari silang magpatuloy ang uh, depende dun sa assessment rin noong uh, uh, komite na nagre-review ng programa.
Ma'am, oo. Mm. Doon po sa panukalang batas, magkano yung halaga ng food stamp? Ngayon, kung ngayon ay three thousand, itataas po ba doon sa batas uh, panukala?
Uh, yeah. Um, nung huli ko pong nakita yung proposed legis- uh, legislative action on this, I think it it's greater than that uh, current amount.
Mga ano, five thousand po per month?
But uh, yeah, but uh, I'll have to check on that dahil hindi ko na, I think <laughs> nakalimutan ko na yung,
Mm. Oh, <laughs> alright.
Mm, kasi baka susunod
yung bill na yun.
Oo.
rin sa inflation 'yan.
Oo, syempre.
Oo. Ah, ang problema lang, eh, ito lang panghuli on my point, yung four piece ba, masasabi niyo kahit tumaas ang hunger dito sa Metro Manila, uh, ganun din sa Visayas, uh, at sa iba, ibang parte ng Luzon, epektibo pa rin ho ba yan?
Mm.
Kasi uh, tumataas pa rin eh, ang kagutuman.
Um, when uh, being a program implementer, uh, syempre, uh, I would be biased, no? Baka sabihin mo bias ako, pero syempre, effective ang uh, four Ps program.
Mm. Mm.
But, uh, you know, there are impact studies that are currently being undertaken and uh, based na rin doon sa na previous impact study naman ay uh, sinasabi na uh, gaining traction yung programa at nakaka-address rin ng mga uh, issues, no, na, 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 na nabanggit.
Mm.
Um, But yeah, uh, I'd like to believe that, uh, that the program uh, is uh, still effective uh, in terms of breaking the intergenerational cycle of poverty.
Mm. Yun.
Because when babalikan natin, ano ba yung objective ng four P's program?
Mm-mm, mm-mm.
It is to invest in the human capital, particularly in the education and health of the children beneficiaries.
Mm-mm. Mm-mm.
So batay doon sa mga uh, pag-aaral, mga impact studies, and mga researches na isinasagawa na nakikita rin naman natin, sinasabi, pinapatunayan po na yung four P's talaga nakakatulong doon sa edukasyon at kalusugan ng mga
Mm-mm.
Mm.
bata.
Yan. At etong food stamp ang mag-address naman sa kagutuman.
Alright. Yes.
Uh, ito naman ay para uh, to address yung involuntary hunger and malnutrition.
Yan.
Alright.
Oo, okay. Tsaka siyempre baka kwan lang to, baka mga pagsubok period lang to eh.
As
'Di ba?
Alright.
Oo, sa ating mga programa.
Birth pains, ika nga.
Oo. Well, Asec, thank you, thank you.
Asec, maraming salamat po sa oras, ha.
Maraming salamat din po. Magandang umaga.
Thank you, ha.
Good morning, ma'am. Good morning.
Thank you. Asec Irene Dumlao, ating nakausap mula ho sa Department of Social Welfare and Development, mga kapuso.
Yes.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.